May ilang rice retailer naman sa Marikina ang hindi nakatanggap ng ayuda ngayong araw. Kung ang iba kasi ay may typo error sa pangalan, ang ilan naman ay wala talaga sa listahan. Ang paliwanag dyan ng D T I, alamin sa sentro ng balita ni Cleizl Pardilla live.
Naomi, sa kabila ng malakas na pag-ulan kaninang umaga, tuloy ang distribusyon ng pinansyal na tulong para sa mga rice retailer na naapektuhan ng price cap dito yan sa Marikina City. Basa at nilalamig na nang dumating ang rice retailer na si Gemma sa Barangay Hall Concepcion dos, Marikina. Inabutan kasi siya ng ulan habang nakapila pero dead man na. Ngayong araw kasi ang distribusyon ng ayuda para sa mga nagtitinda ng bigas na naapektuhan ng price cap tulad niya.
Medyo mahirap kasi ang lakas ng ulan pagbaba namin sa jeep. Pero hindi namin kakalain kasi na uulan ng ganong kalakas.
Bakit po sinikap niyo po na maka-attend po ngayon?
Kasi gawa ng dati, mala, marami akong binibentang bigas. Ngayon, nasa dalawang ano na lang, dalawang kaban na lang. Dahil sa mahal na po nga talaga ng bigas.
Isa lamang si Gemma sa higit apat na raang rice retailer at wholesaler ng bigas sa Marikina na nakatanggap ng tig fifteen thousand pesos na ayuda. Pero kung marami ang umuwing may pambalik puhunan, may ilang rice retailer na umuwing luhaan. Tulad ni Mang Elmer na nagsara pa ng tindahan pero hindi nakatanggap ng ayuda. Kulang kasi ang kanyang pangalan sa listahan ng D S W D at Department of Trade and Industry.
Malungkot, ma'am, kasi eh, maaga pa ma'am nagpila dito eh. Eh, ganun palang mangyari.
May ilang retailer ding hindi nakatanggap ng ayuda dahil mali ang spelling sa listahan. Pero pagtitiyak ng D T I.
Dahil po sa patakaran ng D S W D na kailangan matiyak na nagmamatch yung nakalista sa kanilang mesa at yung I D na ipapakita po ni beneficiary, hindi muna po sa ngayon mabibigay yung ayuda niya because of some administrative matter po. Pero rest assured po that typographical error, clerical error can easily be rectified po. So maning-mani po yun sa D S W D at sa amin sa D T I na makukorek po yun. So maghintay lang po kahit beyond September fourteen, bukas na po yun, matatanggap ang ayuda.
Naomi, bukod sa ayuda mula sa D S W D, makatatanggap din ng pinansyal na tulong ang mga rice retailer mula rito uh, sa Marikina Local Government. Ibibigay ito bukas ng umaga. Samantala, ayon sa Department of Trade and Industry, nasa ninety percent yung compliance rate ng uh, price cap sa mga rice retailer. Yan yung forty-one pesos sa regular milled rice at forty-five pesos sa well-milled rice. Sa kabila ng uh, nakikita na pagbaba ng bigas, isinusulong ni Marikina Congressman Stella Quimbo na bawasan yung taripa na ipinapataw sa imported na bigas para mas maging abot kaya pa yung presyo. Pero dapat aniya ay pagkatapos na ng anihan para hindi naman maapektuhan yung ating mga lokal na magsasaka. Naomi?
Maraming salamat, Clazel Pardilla.